So yun, ito yung magiging itsura ng ating helmet pagka meron na siya ng Chinmount by Hank. Okay, pros and cons na to. Well, una, naka-fix na siya. Yun, ang pros is syempre, pag naka-fix na siya, pag alam mo na eh, hindi ka na yung manghuhula kung paano yung magiging angle ng camera mo. Diba? Kasi yun na yung fix na siya eh. So, alam mo yun, okay na siya sa ganyan. Unlike pag, let's say, meron ka nito, yung mga Chinmount na di Velcro or this one, or whichever na ginagamit nyo, may black, may all black din ito. Ito naman yung bago, mas bago. So, pag ito kasi, pag nilagay mo dyan, pag kinabit mo, minsan, syempre, manghuhula ka pa ng magandang angle yung the angle na ginagawa mo before, and same goes to this. Syempre, ang advantage lang nito is pwede mo siyang gamitin kahit gaano karami yung helmet mo. Unlike pag naka-fix ka, syempre, yan na yon. Kung meron ka ibang helmet, bilhan mo ng panibago, or depende sa helmet na meron ka kung merong available. Again, you know, whichever works for you, syempre yun yung gusto mo, yun ang prefer mo. Now, I would prefer using this one kasi isa lang naman yung helmet ko eh. Unless magkaroon ako ng bago, siguro I would have to get another Chinmount. So yun lang. Tapos ito, pag nakaganto ka, pwede mong tanggalin, clear yung helmet mo kasi baka mamaya yung iyong storage ng helmet mo sa motor ay baka kahit sabihin natin maliit lang to eh, bangga na siya. So pag ganito ang gamit mo or this one, pwede mo tanggalin and malinis yung itsura ng helmet mo. Again, yun lang, pros and cons lang, pero the same thing function-wise, pareho lang naman sila. Kung naluluwag ka doon sa mga strap, pwede mo higpitan and all that. Ito nga lang talaga, andyan na yan, wala ka nang isipin, parang plug and play. Yun, may konting adjust pa, pero kung kabisado mo na, wala ka nang isipin. So, yun.